Ay, sa may mga Pilipina, paki-follow naman yung Judith Mahinay. <laughs> Yung aking Facebook page.
Sige po.
Judith Mahinay, salamat. Bye. Hello guys, nandito kami ngayon sa labas. Dahil pupunta kami. Ay, sarap ng ano ngayon, ng klima oh. Hindi siya mainit, malamig. Pupunta kami ng grocery kasi wala na kaming ano, tea, tapos tissue dry. So binigyan ako ng amo ko ng 100 riyal. Yung 100 riyal na yan, hindi ko ano yun, tipirin ko kasi mahirap na, ang daming bla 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 bla. Di ba, ang daming sasabihin. Sabihin nila nakahawak ng pera. Hindi naman pera. Ganun, maraming dahilan. Kaya, tawag ito. So mga langga, patayin ko muna to ha. A day in my life, andito na naman kami ng alaga ko. Naglalakad-lakad na naman kami. So dati ganito ginagawa namin ng alaga ko. Naglalakad-lakad kami. Ngayon, parang tinatamad na ako kasi imagine niyo yung tabi niyan. Ayan oh, ayan oh. Dati yan nilalakaran namin. Ngayon, ano na eh. Para bang ano nila, mosque. So, parang ano, nagyan kami nagtatambay ng alaga ko. A day in my life lagi. <laughs> A day in my life diri sa Saudi. Inani ang buhay. Lakaw-lakaw. Ayan. Alam niyo, gusto-gusto ko talagang ano, mag, sus, inshallah, no? Kaso lang wala eh. Kanang mag-day off ba, tapos ngadto sa mga, namimiss ko dati pag Friday at saka ano, pumupunta kami sa kabukiran. Pinupuntahan namin yung camel. Ngayon, nakakaano na, nakakamiss yung ganun. Sa mga langga, tatawid kami dyan ng alaga ko. Patayin ko muna to ha. Tawid kami mga langga oh. Ayan. Hinto muna kami kasi may sasakyan. Tapos yung pinakadulo doon, yun ang pupuntahan namin. Sa mga langga, ang dami nakaparadang sasakyan, no? Ayan, oh. Dito kami sa tagiliran dumaan. Uy, wait lang, may sasakyan. Ayan, yung mga sasakyan na yan na nakaparada, akin lahat yan. Ayan, oh. Ayan, akin lahat yan. <laughs> Ay, kadami kong sasakyan dito. Mayamanin talaga ako. In fairness. Ayan. <laughs> Charot lang. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung iniikutan namin dati ng alaga ko. Ngayon, wala na. Ganyan na lang ang space nila. Maraming nakaparada na mga sasakyan. Ang sarap kaya mag-ikot dati. Ngayon, parang ano, malapit na kami sa grocery. Ayan, oh. Ah, puro apartment. Karamihan dito mga nakatira is Pilipina. Pilipino, Pilipina. Grocery na pupuntahan namin, oh. Andito na ako sa grocery.
Bibili ako ng ano, kukuha ako ng tea. Yung paborito ng aking amo ang tea. Ito. Ito yung paborito niya tea. Oh. 11 pala ito. Eh, may green. Ay, ito yun. Magkano ba ito? Ito gusto niya. So, dalawahin ko na lang yan eh. Pabalik-balik. Daming biskwit oh. Ayan. May samuli. Wait lang, kukuha ako samuli. Ito, may samuli oh. Bagong luto ito. Ito. Ayan oh, bagong luto. Hanap talaga ako dito ng sardinas ba? Na sardinas na pang Pilipino. Wala talaga sila dito. Ito gaya doon sa kabila. Mayroon doon. Ay, wala. Ayan, may tissue. Dito kukuha ako. Alin kaya mura dito? Tissue. Ano ba yung kinukuha ng amo kong tissue? Hindi ko alam eh. Siyempre, hindi makalimutan ang merienda. Ay, nako, ayan, merienda. Sariwa yung gulay, oh. Ay, nako, kukuha ako, sabi ko kay Baba. Baba, kumuha ako ng talong. Diba? Sarap to itlogan. Tama ito isa. Yung mais, oh. Sariwa pa. Magkano yun? 9 riyal. 9 riyal. Ano na, tatlong piraso. Kita akong mangga, oh. Dalawang piraso kunin ko. Magkano kaya ito? Ito maganda to, matigas-tigas pa, oh. Patimbang natin. Magkano ba yan? Magkano kaya ang kilo niyan? How much?
8 8.
At tama niya. Ay, oh. 4 ang isa. 8 ang ano. Oh. Isang ring, oh. Ito na lang kaya. Wala akong mangata-ngata eh. Wala ko. Konti lang, oh. Ano ba yan? Ito may malaki. Kasi yung paborito ko, oh. Kuha ako ng ano. Dalawa. Dalawa, dalawa. Ito, oh. Mentos. Ito na lang kaya. Dalawa ano ko. Ayan. Ay, wag kong makalimutan. Bulalo. Asan yung bulalo ito? Kahit mga dalawa lang ay. Yan, dalawang bulalo. Ito sa akin, mga langga. May mangga ako. Ayan. You know. May mangga ako. Mangga 25 oh. 75 ang sukli. Merinda. Ito sa muli.
كيف كيف صفرا يا مصطفى؟
Dalawa. And I take baba ha.
ها؟
Eggplant.
Merinda, to sa muli.
كيف الشيخ صفرا يا مصطفى؟
Dalawa. And I take baba ha.
ها؟
Eggplant. Mga langga, oh, napuno yung wheelchair ng alaga ko. <laughs> Sa sabit-sabit. O, tingnan mo. Oh. Ganyan, kaya hindi ako nahirapan pag gusto ko talagang isama rin siya. Ito yung ano ko pa, optional ko. <laughs> Na gusto ko rin siyang isama kasi nga dito ko nilalagay yung mga pinamimili ko. So guys, uwi na kami ng alaga ko. Dandahan lang kami. At bumili ako ng salumi, ano, salumi ba yun tawag nun? <laughs> Tinapay ba na ano, parang putlong. Kasi lalagyan ko siya mamaya ng cheese. Tapos magno-noodles na lang ako ba.